Nandito na naman tayo. Magluluto ako ngayon ng vegetable na lumpia, spring roll na gulay. So, eto na. Nakasalang na yung ating mantika. So, umpisahan na natin para mas madali. So, ang gagawin, eto yung ating mga ingredients. Meron tayong giniling, tinadtad na shrimp, chinyap ko yan, and then yung ating bawang at saka sibuyas. Meron din tayong yung gulay natin, yung carrots, cilantro, yung ating string beans, habichuelas, tsaka repolyo. Saka meron tayo ditong toge. Okay, umpisa na natin. Unahin na natin yung ating bawang at sibuyas. Pagkatapos nito, pag naging golden brown na to, ilalagay natin yung ating giniling muna. Pagkatapos susunod natin yung ating hipon. Ngayon, pwede na, golden brown na. Isusunod na natin yung ating giniling. Yung ating giniling eh, 1/4 to. 1/4, bali 250 grams. Ayan natin maging golden brown din yung ating giniling para lumabas yung mantika niya. Hayaan natin maging golden brown. So ngayon, oh, medyo ano na. Kinuha natin ang kalan. Tapos ilagay na natin yung ating hipon. Itong aking hipon eh, 250 grams din to. Ngayon, lalagyan natin ng pepper. Pepper and at yung ating patis. Okay.
Yung ating patis siguro mga 2 tablespoon. Kayo nang bahala kasi depende rin naman sa inyo. So, hayaan muna natin kumulo. Tapos, ilalagay natin yung gulay. Ngayon, okay na. Ilagay na natin yung ating mga gulay. Yung gulay natin, isasabay-sabay na natin lahat. Yung ating toge. Oops. Ngayon, naihalo na natin. Takpan natin maya-maya. Hayaan lang natin. Siya mismo magpo-produce ng tubig. Hindi na natin kailangan lagyan ng tubig. Yung gulay, nagpo-produce din yung tubig yan eh. Okay, balikan natin maya-maya. So ngayon, magbabalot na tayo. Medyo mainit pa yung ating gulay. So ganito lang yan. Dalawang wrapper ang gagamitin natin kasi manipis siya dito. Baka sumabog siya. Tapos tubig. Ayan. So ngayon, magbabalot muna tayo and then ipiprito na natin. So, ayan na siya. Ilalagay na natin isa-isa. Actually, nailagay ko na yung apat. Yan natin. Oh, nasunog. Masarap yan.
Okay. Balik-balikan natin mamaya. And then, maluluto na yan. So, eto na. I think, luto na siya. I-drain muna natin. Okay, luto na siya. So, ihanda na natin. Huwag kalimutan mag-subscribe, share, at click na rin yung bell. Maraming salamat!